What's up? At magandang araw. Ako si Gimo at dito natin umpisahan ang lahat. Pangarap kong mapuntahan ang magkabilaang dako, matuklasan, maranasan at maintindihan na kung ano pang ibang tinatago ng ating bansa. Mahal ko ang Pilipinas, aking lupang sinalangan at tahanan ng aking lahi, na mayaman sa kultura, tradisyon, sa imahinasyon, kalikasan at higit sa lahat, sa puso. Ang tanong, kilalang lubos mo nga ba ang iyong bayan? At kung hindi pa, tara't samahan niyo ako at kilalanin pa natin ang sariling atin. Shall we hit the road, Lokalistas? Let's go! Umpisa natin kay Maynila. Maynila, Maynila. Sino nga ba si Maynila? Si Maynila ay ang punong lungsod ng bansang Pilipinas na may modernong pamumuhay at may masiglang karakter. Makikita dito ang iba't ibang lugar na mga naging saksi sa pagbabago nitong lungsod. Ang Maynila ay kilala sa kanyang kasaysayan, kulturang yaman at makulay na pamumuhay. Ito rin ang sentro ng kalakalan, politika at kultura. Sa paglipas ng panahon, ang Maynila ay naging simbolo ng pag-unlad at pagbabago sa bansa. Saan nga ba nanggaling ang salitang Maynila? Ang pangalan ng Maynila ay nagmula sa salitang May Nilad. Ang nilad ay isang uri ng mangrove na may mababang tangkay at maliit na bulaklak na kulay puti. Noong unang panahon, ang lugar ng Maynila ay maraming nilad at dahil dito, tinawag itong Maynilad. At sa paglipas ng panahon, unti-unting nabago ang pangalan at naging Maynila. Ano-ano ang makikita dito sa Maynila? Ang lungsod ng Maynila ay binubuo ng 16 na administrative districts. At yun ay ang Binondo, Ermita, Intramuros, Malate, Paco, Pandacan, San Andres, Santa Ana, Port Area, Quiapo, Sampaloc, San Miguel, San Nicolas, Santa Cruz, Santa Mesa, at Tondo. Kilala mo nga ba sila at kung hindi pa, let's go to Binondo! Ang Binondo ay ang pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. It was established in 1594 ng mga Espanyol. Itinayo ito as a settlement malapit sa Intramuros across the Pasig River.
Para sa mga kaibigan nating mga Katolikong Intsik, it was positioned nearby para ma-monitor sila ng colonial administration as a migrant subjects. Simula pa noon, ang Binondo ay considered as a Chinese commerce hub bago pa man dumating ang mga Kastila sa Pilipinas. Ito ay sentro ng kalakalan at iba't ibang uri ng negosyo. Narito ang mga iilan sa mga makikita at magagawa sa Binondo. At ang una ay ang Binondo Church, kilala rin bilang Minor Basilica of San Lorenzo Ruiz. Ito ang pinakamatandang simbahan sa Maynila na may malalim na kasaysayan at kahalagahan. At ang susunod ay ang Plaza San Lorenzo Ruiz. Ang Plaza ng San Lorenzo Ruiz ay isang pook na pinangalanan bilang pagpupugay sa kauna-unahang santo ng Pilipinas. Matatagpuan ito sa Maynila, malapit sa simbahan ng Binondo Church, kung saan isinilang si San Lorenzo Ruiz. Ang plaza ay isang pook na dinarayo ng mga deboto at turista. Nag-aalok ng espasyo para sa panalangin at pagtitipon ng mga tao upang kilalanin ang kanyang kabutihan at sakripisyo. At ating susunod ay ang Ongpin Street, kilalang kalsada bilang pugad ng mga Chinese commerce, kung saan marami nagtitinda ng iba't ibang Chinese street foods, mga kakaibang lucky charms at dito mo rin makikita ang iba pang sikat na mga Chinese restaurants na nagbibigay ng tradisyonal na lutuin ng China tulad ng dumplings, noodles, siopao, at iba't ibang uri ng dimsum. Ang mga kilalang kainan tulad ng President Grand Palace, Dongbei Dumplings, Waying, Yingying, at Estero Fast Food ay nagbibigay diin sa kanilang masarap na pagkain at tradisyonal na lutuin na patok sa lokal at mga turista. Ito ay isang paboritong destinasyon para sa mga food enthusiast na nagnanais tikman ang mga otentikong lutong Chino sa Maynila. Susunod ay ang Escolta. Ang Escolta Street sa Maynila ay dating kilalang business district noong panahon ng kolonyalismo sa Pilipinas. Isa itong pangunahing kalsada na puno ng mga makasaysayang gusali at establishmento. Noon, ito ang sentro ng kalakalan at komersyo sa bansa. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang Escolta ay nagbago at naging patok sa mga naghahanap ng mga makasaysayang mga gusali, mga antik, sining at kultura. Bumabalik na rin ito bilang destinasyon para sa mga sining at kultura, kung saan maaaring makita ang mga art galleries, mga pop-up shops, at iba't ibang mga cultural events. Ang Escolta ay patuloy na nagbibigay buhay sa kasaysayan at yaman ng Maynila.
Lucky Chinatown. Ang Lucky Chinatown Mall sa Binondo ay isang modernong shopping center na sumasalamin sa kultura at tradisyon ng Chinatown. Ang arkitektura nito ay nagpapakita ng Chino na inspirasyon, habang ang mall ay nag-aalok ng mga branded stores, mga Chinese restaurants at iba pang entertainment activities tulad ng mga sinehan at mga cultural events na bumibigay diin sa kulturang Chino. Ito ay isang popular na destinasyon para sa mga bibisita sa Binondo na nagnanais masiyahan sa kombinasyon ng modernong pasilidad at tradisyonal na karanasan. Ang Binondo ay isa sa mga parte ng Maynila na mayaman sa kasaysayan at kultura na unti-unti nagiging parte na ng ating buhay. At ang susunod ay ang Sengguan Temple. Ang Sengguan Temple sa Binondo ay isa sa pinakamatandang Taoist temple sa Pilipinas na nagmumula sa dulo ng ika-19 na siglo. Ito ay isang sagradong lugar ng pagsamba para sa lokal na komunidad ng mga Filipino-Chinese, lalong-lalo na sa mga nagtataguyod ng Taoismo. Ang arkitektura ng templo ay nagpapakita ng tradisyonal na disenyo ng Chino na may mga kakaibang ukit, magarbong bubungan at makulay na nagbibigay ganda sa istruktura nito. Ang loob nito ay puno ng mga estatwa ng iba't ibang mga Diyos, kabilang na ang mga kinikilalang figura tulad ni Guan Yu at Mazu, na kung saan ay pinagdarasalan ng mga deboto at inaalayan ng insenso. Ang kahalagahan nito ay lumalampas sa mga relihiyosong gawain. Ito rin ay sumisimbolo ng kulturang pamana at ang patuloy na pag-iral ng diaspora ng mga Chino sa Pilipinas na nagbibigay ng ambag sa magkakaibang kultura dito sa Binondo. Ang susunod ay ang Binondo Arch. Kilala rin bilang Welcome Arch o Arch of Goodwill, ay matatagpuan sa sentro ng Binondo at naglalarawan ng kasaysayan ng kultura ng Filipino-Chinese community. Ito ay isang simbolo ng pagiging sentro ng pinakamatandang Chino komunidad sa mundo. Ang arkong ito ay isang landmark na nagpapakita ng pagkakaisa ng mga kultura at simbahan sa Binondo. Ipinapakita ng arkong ito ang yaman ng kasaysayan at ang kontribusyon ng mga Chino sa pagpapaunlad ng lugar. Ang Binondo Arch ay nagiging sentro ng mga aktibidad at pagdiriwang sa Binondo na nagbibigay ng inspirasyon at pagpapahalaga sa kasaysayan ng lugar. At isang tulay ang namamagitan sa dalawang makasaysayang distrito, ang Binondo at ang susunod na ating pupuntahan at wala ng intro-intro, sa Intramuros.
Ang tulay ay tinatawag na Binondo Intramuros Bridge. Ang Binondo Intramuros Bridge ay isang tulay na may disenyo na tied arch na matatagpuan sa pagitan ng Binondo at Intramuros na sumasaklaw sa Ilog Pasig. Ito ay nag-uugnay sa Muelle de Binondo sa Binondo at sa San Nicolas patungo sa Solana Street at Riverside Drive ng Intramuros. Ang tulay ay may apat na linya na daan at nagpapakita ng disenyo ng steel bowstring arch na may inclined arches. May haba itong 680 meters or 2,230 feet. Ito ay isa sa mga kritikal na istruktura ng lungsod na naglilink sa dalawang makasaysayang distrito. At ang ating susunod na distrito ay ang Intramuros. Makikita mo ang mga maraming makasaysayang lugar at may makalumang istruktura. Narito ang mga iilan sa mga atraksyon na kilala sa loob ng Intramuros. Ay ang Fort Santiago, ay isang makasaysayang lugar na matatagpuan sa Intramuros. Ito ang dating kuta ng pamahalaang Kastila at nagtaguyod ng mahalagang papel sa kasaysayan ng Pilipinas. Kilala rin ito bilang dako na pagkakapiit ni Dr. Jose Rizal. Sa loob ng Fort Santiago makikita ang Rizal Shrine, mga makasaysayang istruktura at mga exhibit na naglalarawan ng yaman ng kasaysayan ng bansa. Bukod dito, ito rin ay isang paboritong pasyalan kung saan maaaring maglakad, magmasid ng mga makasaysayang mga pook, at maranasan ang kaakuhan ng kasaysayan ng Pilipinas. At ang susunod ay ang San Agustin Church, ang simbahan ng San Agustin na matatagpuan rin sa loob ng Intramuros. Ito ay isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas, itinatag noong 1571. Kilala ito sa kanyang makasaysayang arkitektura at matindi nitong ugnayan sa kasaysayan ng bansa. Ang simbahan ay isang UNESCO World Heritage Site at tinaguriang National Historical Landmark na nagpapatunay sa kanyang kahalagahan bilang bahagi ng kultura at sa kasaysayan ng Pilipinas. At isa pang tanyag na simbahan na sa loob ng Intramuros ay ang Manila Cathedral, o opisyal na kilala bilang Cathedral Basilica ng Immaculate Concepcion, ay isang makasaysayang simbahan sa loob ng Intramuros. Ito ay isang simbolo ng pananampalataya at may malalim na koneksyon sa bansa. Kilala sa kanyang magandang arkitektura at mayaman sa kasaysayan. Ang katedral ay nagsisilbing lugar ng ilang mahalagang okasyon sa Pilipinas, tulad ng pagtanggap ng mga ilang Santo Papa at iba't ibang mga seremonya ng Simbahang Katoliko.
Ito rin ay isang paboritong destinasyon para sa mga deboto at turista na nagnanais masaksihan ang yaman ng Katolisismo at sa kasaysayan ng Pilipinas. At ngayon, tayo ay tutuloy sa ikatlong distrito ng Maynila. Dito mo makikita ang iba't ibang pasilidad at mga lugar na nangangahulugan sa pangalan ng Maynila. Halika sa Ermita. Ang Ermita ay isang distrito na nasa sentro ng Maynila na pugad ng pasyalan at tahanan ng kasaysayan. Unahin natin ay ang Rizal Park o Luneta, ay isang kilalang parke sa Maynila na may malalim na kasaysayan at kahalagahan. Ito ang lugar kung saan ipinahayag ang pag-ibig sa kalayaan ng Pilipinas ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ang Luneta ay tahanan ng mga makasaysayang lugar tulad ng Rizal Monument at ang kilalang Lapu-Lapu Statue at iba't ibang mga tanawin. Ito rin ay isang paboritong pasyalan ng mga pamilya at may malawak na espasyo sa Burnham Green para sa mahilig magpiknik and any form of cultural and political events and sports. At ang susunod ay ang Manila Ocean Park. Ang Manila Ocean Park ay isang sikat na destinasyon sa Maynila na puno ng aquatic adventures and educational activities. Ito ay may malawak na aquarium na nagtatampok ng iba't ibang uri ng marine life tulad ng mga isda, corals, at iba't ibang uri ng mga naninirahan sa tubig. Mayroon ding mga interactive exhibits, dolphins, at sea lion shows, at mga aquarium tunnels na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita. Bukod sa mga aquatic attractions, may mga dining options, souvenir shops, at iba't ibang mga aktibidad na nagpapahayag ng kahalagahan ng marine conservation at biodiversity dito. Ito ay isang lugar na nagbibigay ng enjoyment at edukasyon sa kagandahan ng mundo sa ilalim ng dagat. Next up, National Museum Complex ay ang tahanan ng makasaysayang artifacts at mga likhang sining na nagpapakita ng yaman at kultura sa kasaysayan ng Pilipinas. Binubuo ito ng iba't ibang mga museo tulad ng National Museum of Fine Arts, National Museum of Anthropology, at National Museum of Natural History. Ang bawat museo ay nagtatampok ng mga koleksyon tulad ng mga likhang sining, artifacts, antropolohiya, at kalikasan na nagpapakita ng kahalagahan ng kultura at likas na yaman ng bansa. Ito ay isang importanteng institusyon na nagpapahalaga at nagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. By the way, kung gusto niyo bumisita, they are open from 9 a.m. to 6 p.m. from Tuesday to Sunday. No entrance fee, so ano pang hinihintay nyo at kilalanin pa natin ang sariling atin. Next up, At ang ating huli sa ating listahan ay ang CCP or Cultural Center of the Philippines. Ito ay sentro ng sining at kultura ng bansa. Ito ay tanyag sa pagtatampok ng iba't ibang anyo ng sining tulad ng musika, teatro, sayaw at sining biswal at iba pa. Mayroong mga world-class performances na nagbibigay buhay sa mga tradisyonal at makabagong sining ng Pilipinas. Ang CCP ay nagtatampok din ng mga exhibits, workshops at cultural events na nagpapalaganap ng pagpapahalaga sa sining at kultura sa bansa. Ito ay isang importanteng institusyon na nagbibigay diin sa pagpapalaganap at pagpapahalaga sa sining at kultura sa ating bansa. At ngayon, tayo ay dadako sa pinaka-vibrant part ng Maynila. Yan ay ang Malate. Ay isang distrito sa Maynila na tanyag sa kanyang dynamic culture at active nightlife. Ito ay may magandang kombinasyon ng tradisyonal at modernong paligid na nag-aalok ng iba't ibang tindahan, restaurants at modernong kultura. At ating susunod ay ang Manila Zoo, ay isang sikat na zoo sa Metro Manila na nagtatampok ng iba't ibang mga hayop mula sa mga local hanggang sa mga exotic na species. Ito ay may iba't ibang mga exhibits tulad ng mga lions, tigers, elephants, reptiles at iba pa. Bagaman mayroong ilang mga pagbabago at mga hamon sa pasilidad, patuloy pa rin itong pumupukaw ng interes at pagpapahalaga sa kalikasan at biodiversity. Bukod sa mga hayop, mayroon ding mga park at mga kagubatan na pwedeng pasyalan para sa mga bisita. Ang Malate ay isang misteryosong lugar na nagpapalit anyo tuwing sasapit ang gabi. Ito ay nag-aalok ng kakaibang timpla ng sining, kultura at modernong pamumuhay sa Maynila. At ang susunod sa ating listahan ay ang Malate District. Ang Malate sa Maynila ay isang sikat na nightlife district na puno ng buhay at aktibidad hanggang madaling araw. Ito'y tanyag sa kanyang mga bars, clubs, live music venues, at iba't ibang mga entertainment establishments. Kilala rin ito sa mga sariwang seafood restaurants, street foods, at cultural shows. Sa Malate, maaaring maranasan ang masiglang gabi na puno ng musika, sayaw at mga kasiyahan para sa mga lokal at turista. At ang susunod at ang ating huli ay ang Rizal Stadium na matatagpuan rin sa Maynila, ay isang kilalang pasilidad na itinatag noong 1934. Ang pasilidad na ito ay isa sa pinakamahalagang sports venue sa bansa at naging saksi sa maraming mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Kilala ito sa pagiging sentro ng mga pambansang kompetisyon sa football at iba't ibang uri ng palakasan, kabilang na ang palarong pambansa at iba't ibang international tournament.
Sa pagtatapos ng unang bahagi ng ating pagdayo sa Maynila, asahan nyo na mas marami pang kaalaman at kahalagahan ang ating matutuklasan sa mga susunod na bahagi. Sa lungsod na puno ng kasaysayan, kultura at kwento, ang Maynila ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at kasiyahan sa bawat tao na nakatira dito. And there you go, mga lokalistas, at kung umabot mo ngayon sa puntong ito, it means that you're more interested na mas makilala pang Maynila. Please hit the like and subscribe button. Malaking tulong ito para sa ating mga susunod na paroroonan. Comment down below what's on your mind, and Gimo was here na nagsasabing, travel like a local.